Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm
What's up? Kamusta kayo dyan mga parikoy? Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang ating tinatawag na flaring tool. Kung gaano nga ba ito kaimportante dito sa amin sa barko. So ngayon kung mapapansin ninyo, ang lahat ng linyada ng ating mga gauges ay naka-copper tube yan sila. Kung kaya ito ay ginamitan ng copper tube dahil ang copper tube ay kayang humawak ng matataas na temperatura, hindi kagaya ng plastic o di kaya goma ay baka malusaw lang ito sa sobrang init ng makina. At ngayon mga parikoy, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ang basic ng paggamit ng flaring tool. Baka sakaling magkaroon tayo ng emergency sa barko o maputol yung ating mga copper tube dyan, ay syempre dapat may alam tayo kung paano nga ba gamitin ang flaring tool para maitama ang mga putol at hindi ito magkaroon ng tagas at kahit anumang singaw. At iyon lang mga parikoy, sa puntong ito ay sisimulan na natin ang ating basic demonstration sa flaring tool. Ito ngayon parikoy ang ating copper tube cutter or pipe cutter. Ayan siya. Itong sa gitna ang ating pinaka flaring tool. Mamaya ipapakita natin kung paano ito gamitin. At itong panghuli ang ating bar alignment. At sa puntong ito mga parikoy ay bibigyan kaagad natin ng sample ang ating tube cutter. So ito ngayon ikakabit ang tube cutter sa ating copper tubing. So ayan, yung pinakagitna ng ating tube cutter ay mayroon siyang parang blade. So yung blade na ito ay pwedeng matulak sa pamamagitan ng pag-ikot ng handle. So habang iniikot yung handle, tinutulak naman yung blade hanggang sa maputol itong ating copper tubing. So pagmasdan natin ano. At ayan mga parekoy, napakalinis ng ating putol. So ngayon isang example pa para mas makita natin kung paano nga ba ito pinuputol ng napakalinis ng ating tube cutter. Sa pamamaraang ito ay nasisiguro natin na ang pagkaputol natin ay nasa 90 degrees talaga. Ibig sabihin pantay na pantay siya at nakakasigurado tayo na wala itong tagas kung tama lamang ang ating pagkakagawa nito. At katulad kanina mga parekoy ay simpleng pag-ikot lang ng ating tube cutter sabayan ng pagpihit ay magkakaroon talaga tayo ng suwabe na pagkaputol. So mamaya titingnan natin. So ito na mga parekoy, ang kanyang putol ay napakaswabe at napakapantay nito. So ito na mga parekoy ang ating putol kanina. So ngayon lilinisin lang natin siya upang maalis natin yung mga nakausli para ito ay maihanda na para gamitan ng ating pinaka-flaring tool.
At eto na ang ating hinihintay mga parekoy na gamitin ang ating pinaka-flaring tool upang mabigyan kaagad natin ng sample kung paano nga ba ito ginagamit. So unang-una, hanapin natin yung pinaka-size ng ating tube at doon natin ikabit sa ating bar assembly. At kapag nakuha na natin ang kanyang sukat mga parekoy sa kanyang bar assembly, ay itatama na natin ang ating flaring tool sa pamamagitan ng pagtama ng ating bar alignment sa ating bar assembly. So ayan, hihigpitan natin siya upang magkaroon ng kapit ang ating pinaka-copper tube sa ating flaring tool. At syempre, kasabay ng pagkapit nito ay nakatuon na sa pinakagitna ang ating cone ng ating flaring tool. I-double check lang natin mga parekoy kung ang ating pagkakabit ba ay nasa tama. So kapag nasa tama na, ay pwede na nating simulan ang ating flaring tool. So pinaka-purpose ng ating flaring tool mga parekoy ay ang dulo ng ating copper tube ay magkakaroon ito ng parang buka upang sa pagkabit ng ating nut nito ay magkakaroon tayo ng leak tight o magkakaroon ng pressure resistant seal kung tatawagin. At ito na ang kinalabasan mga parekoy. So ngayon, mapapansin nyo, gaya ng sinabi ko kanina, magkakaroon siya ng parang buka upang sa ating end nut ay magkakaroon siya ng tamang-tama talaga na 45 degrees dito upang hindi tayo magkakaroon ng leaking o di kaya ng mga tagas. So ngayon, sisimulan natin siyang ikabit. At syempre, hihigpitan natin para mamaya ay masubukan natin na wala talaga itong mga tagas. So magandang example ng ating ginawa mga parekoy dito sa ating compressor. So mapapansin ninyo na lahat ng yan, ang pagkakabit niyan ay ginamitan talaga ng flaring tool. At sa ibang bahagi naman mga parekoy, kapag tayo ay nagkaroon talaga ng emergency trouble o hindi na kayang paglipasin pa yung sira, ay pwede natin gamitin itong connecting na ginamitan ng mga ferrule at saka ferrule nut natin. So ngayon, simpleng-simple, ikakabit natin yung ating copper tube, papasukan natin ng tinatawag natin na ferrule. So sa amin, ferrule ang tawag dito, no? So ayan, ikakabit mo sa kanyang pinaka-connecting, ikakabit mo lang yung copper tube. At syempre, hihigpitan mo na kaagad. At ang pagkahigpit nito mga parekoy, makikita nyo mamaya na pwedeng pwede na talaga sa ating emergency trouble. Napakadali nitong gawin mga parekoy, di na kailangan ng mahaba pang oras. At syempre sa paghigpit natin dito mga parekoy, syempre alalay lang ano, kasi kapag nasubrahan natin ito ng higpit at baka magkaroon pa ito ng leaking o magkamali tayo sa paghigpit nito ay masira yung ating pinaka-connecting sa ilalim o yung ating ferrule sa ilalim nito.
At sa puntong ito mga parekoy, upang magkaroon kayo ng idea kung paano nga ba hinihigpitan ng ferrule yung ating copper tube sa ilalim, ay ipapakita namin ito. So ngayon, ito ang nangyayari sa ilalim. Kapag hinigpitan natin yung kanyang end nut, yung ating ferrule ay napipihit. So, ibig sabihin, iniipit nito ang ating cover tube.
5, 4, 3, 2, 1.
So hanggang dito na lang tayo mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video na ito. Huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito upang maibahagi ko pa sa inyo ang aking mga nalalaman dito sa barko. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga parekoy.